Kapag nakikita, kapag nakikita nila na malungkot yung girlfriend nila sa video call, yung parang affected sila. Yung naiisip niya kung anong nangyari, mga ganyan-ganyan. Kung nag-iisip siya kung anong pwede niyang gawin para mapasaya ka. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
Mga bagay na ginagawa ng ka-L D R mo kapag sobrang mahal ka niya. So, check it out!
Three hours later.
Number one na bagay na ginagawa ng ka-L D R mo kapag as in sobrang mahal ka niya is palagi siyang inspired ng dahil sa'yo. Palagi siyang inspired na kahit nasa work siya, tinatawagan ka niya, nakikipag-video call siya sa'yo, pinapakita niya sa'yo yung mga work, yung mga <laughs> talaga, pinapakita niya sa'yo yung workplace niya, or minsan pa nga, merong isang viewer ha na as in, yung birthday ng girl, ginawan siya ng video ng AFAM na gamit yung mga iba't ibang klaseng instrument kasi magaling sa instruments yung AFAM. And yung AFAM is pinaprint talaga yung picture ng babae <laughs> and nilagay dun sa room, sa room ata yun. Basta pinaprint talaga ng AFAM mga pips ha, ganun. <laughs> Isang sign yun na mahal ka talaga ng ka-L D R mo kahit hindi pa kayo nagkikitang dalawa. And serious siya sa'yo. So, let's proceed na sa number two. So, number two is nire-respeto niya yung family mo. Di ba merong, may, merong mga case, mga case talaga. May mga cases na hindi yung AFAM is walang pakialam sa family mo. Hindi siya nagtatanong about sa family mo, kung anong nangyari, kung anong <laughs> nangyari talaga, kung anong background ng family. Basta wala siyang pakialam. Yun, isang sign yan na yung parang hindi siya interesado sa'yo, hindi siya interesadong malaman yung family background mo. Isang sign yan mga pips na hindi siya seryoso sa'yo. Number three is binibida ka niya sa iba. Anong ibig sabihin ng binibida ka niya sa iba? Kapag may mga family gathering, may mga, may mga, may mga hangout ba sila, ba siya, may mga <laughs> hangout ba siya na kasama yung mga family, your family or fa- friends ba niya? Basta, ba, basta kasama yung ibang tao is binibida ka niya. Pinapakita niya sa ibang tao yung pictures mo, yung nagmamalaki ka sa niya, sa, sa, pinagmamalaki ka niya sa iba. <laughs> Ang bulol. Pinagmamalaki ka niya na ito, uh, this is my girlfriend, char. <laughs> Mga ganyan-ganyan. Basta pinagmamalaki or binibida ka niya sa iba, mga pips. Isang sign yan na sobrang mahal ka ng, ng afam mo kasi hindi ka niya kinakahiya sa iba. So, let's proceed na sa number three. Oh, number four na pala. <laughs> Number four. Naantok pa ata ako. Number four is hindi siya nagbabago sa pinapakita niya sa'yo. Yung sinasabi ko dati sa mga vlog ko na very consistent siya sa mga pinapakita niya sa'yo. Kung anong pinapakita niya sa'yo mula nung nagkakilala kayong dalawa hanggang ngayon is same pa rin yung pinapakita niya sa'yo. Isang malaking sign yan mga pips na sobrang mahal ka ng ka-L D R mo. Oh, yung, kasi yung may merong ibang, merong ibang mga ka-L D R ha na For about a week, consistent sila. And then, pagdating ng isang araw, biglang nagbago, biglang hindi nag- nag-reply, biglang hindi nag-message. Yung parang inaantay ka na lang niya na mag-message, tapos doon lang siya magre-reply. So, walang ka-effort-effort mga pips. Doon na tayo sa number five. So, number five is min-, minsan, bini-, hindi lahat ha is ganito. Pero meron din mga, mga, mga afam na hindi sila ganito, pero serious din sila. Minsan is binibigyan ka niya ng mga regalo na, ko, na kahit hindi mo naman hinihingi, or binibigyan ka niya ng pera, or sinusuportahan niya financially, kahit hindi mo naman hinihingi. So, isang sign din yan mga pips ha, na sobrang mahal ka niya kasi tinutulungan ka niya. Pero mag-ingat din kayo mga pips, yung mga bago nyo palang nakilala na mga afam, then nag-offer agad na bibigyan ka ng pera or padadalhan ka ng mga regalo. Doon sa bibigyan ka ng pera na afam na, ka, na kakakilala mo pa lang, mag-ingat ka mga pips kasi after niya na makuha mo yung pera, naku, hihinga, hihingin niya yan na maging naked ka sa harap ng camera. So, ingat-ingat din mga pips ha. Kapag yung afam mo is, hindi naman as in kailangan niya magpadala sa'yo every month. Yung minsan tinutulungan ka lang niya kahit hindi mo naman hinihingi, isang sign din niya na mahal ka niya. So, doon na tayo sa six. Wait lang, lunok muna tayo. <laughs> Number six is ayaw kanyang nakikitang malungkot. So, ito yung mga afam na sobrang affected sila kapag nakikita nila yung, yung girlfriend nila, girlfriend online, kasi hindi pa naman kayo nagkikita in person. Kapag nakikita, kapag nakikita nila na malungkot yung girlfriend nila sa video call, yung parang affected sila. Yung naiisip niya kung anong nangyari, mga ganyan-ganyan. Kung nag-iisip siya kung anong pwede niyang gawin para mapasaya ka. So, isang malaking impact. <laughs> Impact talaga. Isang para effective sign yan mga pips ha. Kasi ap-, apektado siya kapag nalulungkot ka. Doon na tayo sa number six. Sa number six is, number seven is, inaantok pa talaga ako. Sa number seven mga pips is nag-aalala siya sa'yo in a distance. Oh, anong ibig sabihin nun? Nag-aalala siya, nag-aalala siya sa'yo in a distance. Na kahit hindi mo siya kasama, kahit hindi mo siya mahawakan, hindi mo siya mahag, hindi mo siya makiss, is pinaparamdam niya sa'yo na nag-aalala siya sa'yo, pinaparamdam niya din sa'yo yung mga support niya in a distance, niya kahit yung parang yung gusto niya na isipin mo na kahit malayo kayo sa isa't isa is nandyan pa din siya. Yung, yung pag-aalala niya sa'yo is parang malapit lang din siya sa'yo. So, basta ma-feel mo naman yun mga pips, eh, yung basta yung parang, parang maniwala ka sa instinct mo mga pips. So, that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I am now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?